Hello mga idol, welcome back to my channel mga idol. So sa video ito, ipapakita ko ngayon sa inyo kung anong sukat ng mga lapida, kung ilang sukat ba siya ng lapida. So ayun mga idol, let's go! Ayan ito mga idol, yan yung kanyang mga sukat ng lapida. So actually maraming sukat ng lapida mga idol, iba-iba na sukat yan. Pero may mga standard na sukat talaga ang lapida. So depende na lang sa nagpapagawa kung ano yung sukat na ipapagawa nila. So ang pinakamaliit mga idol is ito, 20 by 20 by 30 ang sukat nito mga idol. So ito yung kalimitang ginagawa sa mga baby na pumanaw na, ayan, sa mga bata, kaya pwede rin sa mga aso na mga alaga nila. So yun, ito yung mga pinagagawa nila. Kasunod naman ito is itong 30 by 40 mga idol. Ito yung sumunod na size ng 20 by 30. So medyo malaki ito doon sa 20 by 30 mga idol. Ito yung sukat na ito. So okay na rin ito. Ito kalimitan din pinapagawa ng customer is sa mga bata din. Saka yung mga kulang sa budget, syempre may kamahalan din ng granite mga idol eh. Kaya ito yung pinapagawa nila, 30 by 40. So ang sumunod dyan is ito mga idol, yung 40 by 50. Yan, ito yung 40 by 50. Ito yung standard size talaga mga idol. Ito yung pangkaraniwang pinapagawa ng mga customer. Kasi yan talaga yung minimum na standard na lapida mga idol, 40 by 50. Kalimitan niya, ganyan ang sukat, 40 by 50 mga idol. So ang sumunod dyan is ito ng ano, 50 by 60 na mga idol ang kasunod niyan. So ito na mga idol, kaso wala pa siyang ukit eh. So ayan, 50 by 60 ang kasunod mga idol. Ito yung kasunod ng 40 by 50. And then ang sumunod dyan sa 50 by 60 is yan, 60 by 60 mga idol. Ito na yung pinakamalaki mga idol na lapida na 60 by 60. Kahit maraming pangalan kasya dyan mga idol. So actually napakaraming sukat ng lapida mga idol kasi meron yung Talagang malalaki na mga idol yung mga gusto ng mga nagpapagawa na ang sukat is meron lampas sa 60 by 60, merong 80 by 90, mga ganon mga idol. Depende sa nagpapagawa mga idol. So kinukuha na namin to, kinukuha namin yun sa mga slab na. Kasi extra cut na yun mga idol eh. Kaya doon kami kumukuha sa mga slab na granite. So yun lang mga idol, kaunting update lang about sa mga sukat na lapida. So yun. So yun mga idol, konting update lang sa mga sukat na lapida. So yun mga idol, ganun lang, yun lang yung mga sukat ng mga lapida. Yun yung pinaka-common. Pero napakarami sukat talaga mga idol ng lapida. Depende na sa customer kung ano yung sukat na ipapagawa nila. Kasi merong 40 by 40, may 30 by 30, tapos merong 60 by 70. Depende sa customer kung ano yung sukat ng kanilang ipapagawa. So yun lang mga idol, salamat.